Dipensa, ako ko ba eh. Ang ko ba, hindi <laughs> dipensa eh. Sit mo muna ng jab. mo muna. Yan, yeah, nice. Sa ka ng lods. Okay. Nice. Good. Okay. Good. okay. Sunshine mo muna pag pumasok. Nice. Lip mo. Break. Break yan. Break. Tingnan mo yung lip niya. Tingnan mo yung kayo Good. Ready. Nice. Okay mo po. step back, weaving. A tapos step Good. Good. Break. Good. Lip mo. lipemu siapa lipok ya good. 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 good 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 halayo perumagenon, di good good, Hop, break, coba, ayo good good, lipokmu opening, good, Lepo, Lepo. Lepo. Lepo.

Takay! Fight! Oo, sa Good! Gawin mo oh. rin sa kabila. Pakangat ng ulo mo. Tinitsukan na lipo. Good! Good! Break! Hindi mo pining, Maging masama nga. Good! Maging matalino sa laban. Break! Break! ah, oh. Good. <laughs> Good! Good! Ah, nice. Kala yuyo Good. Opening. Great. Yung mga opening. Yung mga opening. Ako. Good. Aba pa. One minute pa. Good. Akit nga konti yung lipok? Akit nga konti ito lang? Kunti lang. Akit. Kaya yun yung kasi si Lodz. Good. Saba. Galaw ka. Galaw. Huwag po kasi mag-alutunto. Slip, slip. Anggil, anggil. Pibo. mababa, break. Mababa, mababa. Okay. Okay, one minute. Sit up. Kaliwa, good. Yan. Pagbali sa kapila, bali sa kapila, doon ka pa ba Kung saan ka pumali? O andun yung opening? Sit up. Good. Good. Atras ka. Sit up. Sabay rib. Uli ka, Slip! Slip! Sita, 50 seconds, malapit na. Sita. Good, Sita. Break, break. Okay, 40 minutes, 40 seconds. Fight! Lipo, puro kanan. Break. 30 seconds. Lipo controls, ando 'yung pabori, ando 'yung opening. 20 seconds. Break. Fight! 15 seconds. Good! It's close. Good! Break! 15 seconds. Leapfrog. Break, break, break. Break! 10 seconds. Fight! Good! Time, time, time. Oh, yeah. Good, good fight, good fight.